Ay panibagong vlog. So, ang gagawin ko ngayon ay maglagay tayo ng petroleum gel sa paa para hindi laging dry ang ating paa. So, ito yung brand na ilalagay ko. Vaseline Petroleum. So, let's start. And ganito ako maglagay para maganda ang balat pag may petroleum. Ang iba nga nag-ano pa eh. After maglagay ng petroleum jelly, ano, naglagay pa sila ng medyas. Ayan, ikakalat lang natin yung petroleum jelly. Right side ito, right side. So, ayan. So, that's it. So, ayan, may petroleum jelly.